Ayan, bali, tapos na po kami dito. Tapos yung ilalim ng ano, lababo. Yun ang tiles natin. Tiles dito. Tapos ayan, tatiles na rin kay pare Pogi. Ayan, bali, nakapag-start na po si Pareng Pogi. Nailagay na po itong dalawa. Tapos, inila po natin ng tansito papunta doon. Bali yung Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali, pagpapatuloy po natin yung ano natin dito. Paggawa sa ano, bahay ni Ate Christy. Ayan, bali, tuloy natin yung pagtatiles natin mga kamason. Ayan, si Pareng Pogi, sama natin. Muli. Yan mga kamason, samahan po muna kami. Let's go. Ayan, bali, nakapag-start na po si Pareng Pogi. Nailagay na po itong dalawa. Tapos, inila po natin ng tansito papunta doon. Bali, muna natin to. Tapos mamaya iwan natin para madaanan natin to mga kamason. Ayan, nagtitinda po sila. Ayan si pamangkin natin, si Botchoy. Tapos si Pareng Pogi, ayan. O pare, shoutout mo pa ako ni Kai. Pareng Pogi.
Shout out sa'yo, paring Harold, one day millionaire. Ay.
<laughs> Ayan, bali, pinaano ko na po ng ano, ng grout ay dry pack. Bali, lalatagan na po natin ng tiles yan. Tapos pag natapos po tayo dito, babalik po tayo dun sa kabila, yung kay Pareng Pogi. Ayan, bali, nag-ano na rin po sila ng gamit. Tapos ayan, tatiles din po natin yan, tsaka yung ilalim ng lababo. Ayan, tsaka to. Tiles natin yan. Yung CR nila. Tapos balak ni Ate Christine na paayos yung ano, yung gate valve doon, yung shower valve. Aliyanin natin. Subukan natin ayusin. Ayan. So, ayan mga kamason, samahan po muna ako. Let's go.
Ayan po mga kamason, bali na-tiles na po natin to. Tapos ito, tatiles natin siguro hanggang ano, tatlo. Ayan, bali kalalagay pa lang yan. Bali dalawa na lang po niyan tatiles natin. Siguro mamaya natin tatapusin yan kasi hindi tayo makadaan dito. Gawa ng bagong lagay lang yan. Ayan, bagong lagay lang to. Tapos yung papalitan natin. Hindi magkatuwid yung ano niya, yung groove niya, yung design niya mga kamason. Ayan, mapapansin nyo, hindi magkatuwid. Papalitan natin mamaya. Tapos ito, siguro kukulangin yung ano natin, yung tiles.
Ayan po mga kamason, bali nalagay na po natin yung mga tiles doon. Tapos yun doon, halos dalawa na lang ang nilalagay natin dito. Bali, titimpla pa ng halo si paring Pogi. Tapos bibili pa tayo ng tiles. Siguro 4 na piraso na lang ang bibili natin dito. Ayan. Bali, kumpleto na po yun. Meron na po yan. Tapos bibili pa tayo ng 4 na piraso. So yan mga kamason, kain po muna tayo. Mukhang pagod na si paring Pogi. Ayan po, bali, i-start na naman po tayo maglatag ng tiles. Tapos ito, lilinis na natin kaya ito. Psst! Choy! Pagikay mo na yun. Linisan mo na yun. Nakuha mo na rin kain. Tapos ito, lalagay po natin yung tiles doon. Bali, ito na yung tiles. Lagyan na natin ng ano yun, ng puro. Tayo natin si paring Pogi. So, yan mga kamason. Samahan niyo po muna kami.
Yok, wala ka kasabi ko.
Ayan, bali, tapos na po tayo dito. Patuyuin natin ng konti tapos lilinisin natin to. Tapos to, lilipatan natin to. Ayan. Bali, ito po yung tatiles natin. Ito din. Tapos yung lababo. Tatiles din natin sa baba niya. Ayan. Tapos ako rin po pala yung gumawa dito sa bahay ni Ate Christy. Ayan.
Ayan, bali, tapos na po kami dito. Tapos yung lalim ng ano, lababo. Yun ang tinatiles natin. Kahit dito, ayan. Tapos ayan, pinatatiles ko na rin kay paring Pogi ito. Ayan, malinis na rin po dito. Halos grout na lang po yung ano, kulang. Ayan, si pamangkin. Nalagyan ng ano, ng dry pack. Kape po muna tayo. Mana ang merienda mo, Toy? Ha? Chichirya ka pa, pare. Ano yung chichirya, pareng Alden?
Ito na, ano.